Isang lalaki ang nagsimula ng kanyang paglalakbay mula sa Jerusalem patungong Jericho. Sa kanyang paglalakbay, nahulog siya sa kamay ng mga tulisan at siya ay pinagnakawan, binugbog at iniwan siyang walang saplot at nag-aagaw buhay.
Nagkataon namang dumaan doon ang isang saserdote, at pagkakita sa taong nakahandusay, siya'y lumihis at nagpatuloy sa kanyang lakad. Dumaan din ang isang Levita, ngunit tiningnan lamang niya ito at nagpatuloy ng kanyang lakad. Ngunit may isang Samaritanong naglalakbay na napadaan doon. Nakita niya ang hinarang at siya'y nahabag.
Ginoo, mahabaging langit, anong nangyari sa iyo?
Pinahiran niya ng langis at alak ang mga sugat ng lalaki at saka binendahan.
Inumin mo ito, nang sa gayon ay uminam ng kaunti ang iyong pakiramdam.
Pagkatapos ay isinakay niya ito sa kanyang kabayo at dinala sa isang bahay panuluyan kung saan niya inalagaan ang wala pa ring malay na lalaki.
Dinala ng Samaritano sa isang bahay-panuluyan kung saan niya inalagaan ang wala pa ring malay na lalaki. Kinabukasan, bago umalis ang Samaritano ay binigyan niya ng dalawang pilak ang namamahala sa bahay-panuluyan at ipinagbiling alagaan ang lalaki.
Alagaan mo siya at kung magkano man ang kakulangan niyan, babayaran ko sa aking pagbabalik.